Magandang buhay mga Lods! So ngayon, gagawin na natin yung uh, toy vlog. So tandaan nyo pa ba yung challenge namin ni Missus Na kapag umabot sa target namin views yung videos, yung videos ba na nanonood si Bebe ng vlog ni Sir Bon, yung dinidate niya yung kanyang anak. So gagawin din natin yun mga Lods. So umabot yun doon sa target natin mga Lods. So maraming maraming thank you mga Lods. So this time, ah, uh, ititreat natin si Bebe at si Missus Pero sa magkahiwalay na na araw para mas maganda yung uh, date ano, paghihiwalay natin. So unahin natin ngayon ay si si Bebe. I-treat natin siya ngayon, uh, papipiliin natin ng uh, laruan ng mga toys, uh, paglalaruin natin, ikakain natin. So sana matuwa si Bebe. Ano mga Lods? Samahan nyo kami mga Lods. So ito na nga mga Lods, gayak na nga kami. Uh, bihis na si Bebe at si Mami. So pupunta na tayo sa S M City Lucena para i-treat na si Bebe. Ano nga Bebe?
Yay!
Oy! Happy? Oh. <laughs> So tara na mga Lods, samahan nyo kami.
Happy!
So andito na nga tayo ngayon sa S M City Lucena mga Lods. So ngayon nga.
Yay! Ay, mga Lods!
So ang una natin pupuntahan mga Lods ay ang happy place ni Bebe, ang Toy Kingdom.
Toy Kingdom!
So ayan o.
Calling the attention to
Oh, ano? Hey, Ray, Ray. <laughs> Excited na eh. <laughs> Yun na oh, Bebe oh.
Si Daddy!
Oh, dali. Si <laughs> Excited ako pumunta eh. Excited ka, Bebe?
Excited siya. O, titingnan.
Anong unang pipiliin ni Bebe? Ah. <laughs>
Sasakay ka sa motor.
Motor ang gusto mo, Bebe? <laughs>
Bibili tayo motor.
Pili mo na, pili mo na dito, dali. <laughs>
Pipili muna tayo. Later, babalikan natin yung motor.
Pili ka muna.
Ay, walang pink.
<laughs>
Oo nga, wait lang.
Ayaw ng ano, ayaw ng
Motor daw.
motor daw, motor. Oh, Bebe, alin pa?
Alin ang gusto mo, Hanapin natin si Bebe.
Bebe. Gusto mo niyan? Bebe?
Ano gusto mo?
Uy. <laughs>
Sige, kaya sundan natin sa
Binalikan niya talaga yung bike.
Kaya nga eh.
<laughs> Bike talaga ang gusto niya.
Hindi nga bike eh, ito nga motor eh.
Bebe, ano bang gusto mo, Bebe? Ha? <laughs> Ito talaga ang gusto niya.
Wow.
Magkano, magkano ang presyo?
five thousand two hundred.
Magkano, magkano?
five thousand two hundred. Unang bunot.
Unang buno.
Unang bunot.
Gusto mo niyan?
Gusto mo to? You want this one? Oo nga. Mamaya, hahanap pa tayo ng...
Ano yan? Naandar, naandar ba yun? Naandar? Yung uh, siya mag-drive.
Ay, hindi pala.
Oh, Bebe, oh.
Mamaya, papaturo muna tayo kay Kuya.
Then, ito na lang kayo.
Ano po kayo?
Gitna po niya, stop neutral.
Neutral yung gitna.
Apa.
Gusto mo yan, Bebe? Gusto mo?
Kasi isa hindi niya kasi mapandar talaga eh. Kasi hindi pa niya kaya.
Ay, gusto mo yan?
With the one year warranty po and then rechargeable din siya.
Bibili natin? O yung isa? Anong gusto mo?
Ayaw.
<laughs> Anong gusto mo?
Anong gusto? Anong gusto mo? Yung isa o yan?
Kaya hindi niya ma-enjoy.
Uy.
Anong gusto mo, anak?
Dito ka sarap.
Uy!
Uy, uy, uy. <laughs>
<laughs>
Tinatawa mo na ako, bebe.
Uy!
Forward.
Teka, teka, wait lang, wait lang.
Stop muna natin. Ang
Gusto niyo ba yan? Gusto mo? O yung nandun? Teka, may ito, may ito, ito. Oh, ito, ano na?
Ano gusto mo?
Anong gusto mo? Uy!
Para babalik.
Oh.
Anong gusto mo, anak? Yan or yung isa?
Oh, pulis din pala yan. Pulis din ano. Oh. Gusto mo niyan? Ha? Gusto daw.
Yan na?
Uy. Oh, meron ka rito ng lagayan, bebe, oh. Bebe, tinan mo, may lagayan.
Uy! Uy! <laughs>
Meron ka rito lagayan, bebe, tinan mo. Oh. Gusto mo niyan? Ha? <laughs>
Ay! Wala na, nagpalakpak na.
Babayaran na natin.
Aba, hindi yan pwedeng kunin. Kailangan ibabayaran.
Wala tunog, walang ilaw. Okay na yan? Ha?
Tsaka yung gitna po niyan, goma na rin po. Hindi na siya plastic. Yung isa po kasi malaki, plastic pa po talaga.
Ay, ito.
Ah.
Yung malaki. Ito, goma.
Goma na po yung gitna niya. Para kahit po sa tiles, makapit pa rin siya. Hindi siya dumudulas.
Uy.
Wala.
Ha?
Tali lang din.
Ha? Uwi na natin sa bahay?
Wala mo. Kaya naman wala ko nakapal. Bumili.
Iuwi na natin. Uy! <laughs> Iuwi na ba natin, bebe?
Hindi siya makapili.
Ha?
Ano, anak? Desisyon.
Uy! Ang tagal ang pumili nito.
<laughs>
<laughs> Ano gusto mo, uy? Ano gusto?
She can't decide. Hindi siya makadecide.
Ang daming ano, ang daming toys ano.
Sobrang dami.
Dito tayo sa mga pang girls. Gusto mo? Tara.
Look for Peppa.
Dito tayo sa pang girls. Tayo, dali. Ha? Oo. Diyan. Pili ka dyan, dali. Pili.
Mga lods.
Ano, saan ang gusto?
Hirap na hirap na siya.
Ha? Pili na. Anong gusto mo? Dito, Hindi makapili siya.
Kaya nga eh.
Daming toys.
Ang dami kasi.
Oh,
Go, bebe.
pili na. What do you want? Parang yung bike. Oh, parang nagdadalawang isip siya doon sa bike eh.
Ah, ah. Hindi kasi hindi niya makontrol yung hindi niya pa ganun kaalam.
Oo nga.
Natatakot siya pag ano.
Ah, anong gusto?
Pero tama lang sa kanya yung size ng red compared dun sa isa malaki pa.
Kaya nga. O, pipiliin lang muna natin si Bebe.
Oo.
Kung anong gusto niya.
Yun talagang gustong-gustong gusto.
Ah, dali.
What do you want?
Hindi makapili eh.
Ano yan?
Hindi ka makapili ngayon, ano?
Ay, egg! Ayan yung egg na sinasabi niya.
Battery po, ma'am. Ito na lang, ma'am. Ito na lang po.
Eh, eh. Oh, may nagustuhan na.
Yan.
Bayad na, bayad!
Ah, babayaran na daw yung <laughs> egg. Mga...
Uy, babayaran na agad.
Oh, show it kay, sa mga lods.
<laughs> Ah.
Show.
Ah, eh. Oo nga, babayaran na nga. Ah, dito, dito na. Babayaran, dito, dito. Lalagay natin sa...
Ma
<laughs>
matipid siya, mga lods.
Ah.
Yun lang pala. <laughs>
Ah, dito na, dito. Mamaya.
Yun lang pala. Itlog lang pala, mga lods, ang hinahanap niya.
<laughs> Ah, dali. Tara muna. Pili ka pa, pili ka pa. Dali, mami, babayaran natin mama. Pili pa, dali, pili pa. Oh? Ito, Pepe.
Look at daddy.
Ito.
Devika, look, oh.
Oy! Dapat may basket tayo eh.
Itlog lang pala. Kaya nga, kuha kang basket, daddy.
Ay, oo nga.
Ayun, ayun ang basket, oh.
Parang ilagay ko rin to.
Oo.
Oh, wait lang. Kuha lang daddy ha. Kapit mo na.
Ayun na may cart.
Ah, yun nga may cart.
Oh, show mo sa mga lods ang iyong mga eggs. Devika, look. Devika, show me the egg. Wow. Devika, look. Oh, we're going to open it. Later, ha? Wait, babayad pa natin yan.
Halika rito, Bebe.
Oh, yun. Lagay mo doon, dali. Yung isa pa, yung isa pa, yung may sungay.
Uy. Halika.
Yay! Ayan, mga lods. Yan ang napipili niya, mga itlog.
<laughs> Dalawa.
Ah, ay, parang masaya yung daddy sa napipili niya, mga lods.
Ano ba? Okay yan, okay yan. Okay yan, Bebe. Ah, tara doon, tara doon.
<laughs> Itlog is life talaga po, mga lods. Ay, hindi nakita yung malaking ice cream.
Hindi nakita.
<laughs>
Two.
Oh. Pabalik na naman siya dun, oh. What do you want, Devika?
Gusto mo niyan? Gusto mo to? Lalagyan natin dito? Ha? No, no.
Ano?
<laughs> Lagay natin. Lagay daw to. <laughs>
<laughs>
Nagutom na ang bebe.
Sa sobrang stress niya kung alin.
<laughs> Nagutom.
Sabi niyo, babakso ka din. Motorized.
Hindi, tinamad ko. Tinamad na kinuha.
Yan sir, ma'am.
Ikaw lang kumuha, ikaw lang kinuha.
Gutom na ata sir, nantok pa.
Kaya nga,
Ayan na. Chinachani na.
wala palang ano, pera.
<laughs>
Dito na.
Mga ano oras niyo daw po sir pipick upin?
Mga oras na ba? Mga five. Before five, before five.
five and five. Before five daw. Okay. Babakso nga talaga. Go check na sa box. Hindi ko na ako gagawin. Basta bumili pa ako ng item.
Pwede dyan ang ano, no?
Ma'am, pagbalik niyo na lang po, papapirma ko yung warranty card
Pwede ba dyan ito?
Ah, sige.
para ma-prepare ka rin. Reyes, one mo ako.
Parang hirap na hirap ka nang ngumiti ah.
Ang sa ako. Hmm.
Ito.
Papasend ko lang po ng receipt mamaya pag kukunin niyo na po yung item.
Okay, sige.
Thank you po.
Anong masasabi mo na? <laughs>
Buti nga konti ang kinuha ni Bebe eh. Balikan na lang po namin ano.
Kaya
Thank you.
After na nga mamili ng aming bebe at bumili ng mga toys, diniretso na namin siya dito sa iPlay upang uh, mag-enjoy at maglaro. So, eh, enjoy bebe!
Hi, Debica. Debica, look at mommy. Debica. Go. Excuse me. Yeah! Come on. Ang galing mag-slide.
Stop. Slide.
Rayson, Rayson, anak, dito. Wow, ang galing. Mag-slide ka? With mommy? Happy ka? Okay. Okay.
Slide po kaming dalawa. Go! Devika, go! Yay! More, more! Show me nga. Patingin niya ang ice cream. Wow! Is that yummy?
Cupcake. Cupcake.
Where's the cake?
Cupcake.
Wow, cupcake. Show me the cupcake. Wow! What's that?
Cupcake. Cupcake.
How many cupcake?
Yummy cupcake.
Yummy cupcake? Where are you going? Wow, that's ref.
Sakay ka, Bili! Sakay! Yung cake mo kunin mo! Yung cake mo kunin mo, Ate Jami! Yung cake mo kunin mo! Ay! Ate Jami, dito ka.
Devika. Sobrang seryoso niya, mga lord. Super serious ang person. <laughs> Seryoso ka po? Devika? Focus na focus.
At alam kong pagod at gutom na ang aming bebe. Diretso naman tayo sa kanyang paboritong kainan.
Bebe, happy ka? Bebe? Happy? Nag-enjoy ka? Nag-enjoy? Oo, oh, kain ka dyan ha. Oh. Kain ka nito. <laughs> Ah, ito yung ano mo ha. Ito yung price mo, Bebe.
Kay Daddy. Say thank you kay Daddy. <laughs>
Ayan na, bebe?
Flying kiss kay Daddy.
Ah.
Thank you, Daddy.
So, mami, ano, tapos na si Bebe. Next ka naman.
Yes.
Ah. Enjoy, Bebe, ha? Kain lang, ha? Uy.
Happy?
Ayaw?
Ay, ayaw mo na din. <laughs>
Fries, fries lang gusto mo? Ah, gusto niya yung spaghetti. Ah.
Mm. One more, dali. Oh, haba. Mm, galing!
Oh, galing eh.
More, more.
Isa pa. <laughs>
<laughs> Yay!
So, ayun na nga mga Lods, natapos na yung ating uh, pagtitreat natin kay Bika.
Naka-heart. Wow, naka-heart.
Oo. So, pagod ba ang Bika? Pagod?
Pagod ka?
Pagod ka? No?
Happy ka?
Happy? Happy ka? Ha?
<laughs> Hina-happy na hina-heart sign niya eh.
Yun, happy happy yan. Makikita naman natin yan mamaya.
Yes.
Happy happy yan.
Happy.
<laughs> So, ang ano lang naman natin mga Lods ay maitreat natin yung ating uh, mga baby, mga bebe.
Happy, happy, happy. Baby. Yes.
Mm.
Mapasaya sila.
Yan. Iba kasi yung pakiramdam bilang ano, tulad ko bilang ama. Iba yung pakiramdam na makikita natin yung ngiti ng ating mga anak habang naglalaro, habang namimili ng toys.
Yes.
Yes!
<laughs>
Yes! <laughs> Tama, yes daw.
Ah.
Yes daw, yes. Yo, so ayun. Uh, pinakamahalaga lang, uh, magkameron tayo ng kahit isang beses man lang na bonding with ating uh, other, uh, may ating mga kids.
Mm. Yes.
Yan.
At saka kahit hindi mahal. Kumbaga, basta ang mahalaga yung presence.
Yan.
Diba? Tsaka yung ma-experience ng mga anak natin.
So, kita nyo naman, no, parang uh, meron pa rin ano, meron pa rin energy mga lods. So, yun, maraming maraming salamat sa mga lods. So, see you next video, next vlog. Thank you.
Yes. Thank you mga Lods.